Araw-araw na mga salita ng Diyos. Ang paniniwala sa kapalaran ay hindi pamalit sa kaalaman tungkol sa kataas-taasang kapangyarihan ng lumikha. Matapos maging isang tagasunod ng Diyos ng napakaraming taon, mayroon bang makabuluhang pagkakaiba sa kaalaman sa kapalaran sa pagitan ninyo at ng makasanlibutang mga tao? Tunay ba ninyong nauunawaan ang pagtatadhana ng lumikha at tunay ba ninyong nalalaman ang kataas-taasang kapangyarihan ng lumikha? May ilang tao na may malalim at taus-pusong nadaramang pagkaunawa sa pariralang ganyan ang kapalaran, subalit hindi sila nananalig man lamang sa kataas-taasang kapangyarihan ng Diyos. Hindi sila naniniwala na ang kapalaran ng tao ay inihanda at isinaayos ng Diyos at hindi sila handang magpasakop sa kataas-taasang kapangyarihan ng Diyos. Ang mga ganoong tao ay parabang natangay ng agos ng dagat, inihampas ng mga alon, lumulutang sa agos at walang magawa kundi ang maghintay ng walang kibo at isuko ang kanilang mga sarili sa kapalaran. Ngunit hindi nila nakikilala na ang kapalaran ng tao ay nasa ilalim ng kataas-taasang kapangyarihan ng Diyos. Hindi nila kayang matalos ang kataas-taasang kapangyarihan ng Diyos sa sarili nilang pagkukusa at nang sa gayon ay makamit ang kaalaman tungkol sa autoridad ng Diyos, magpasakop sa mga pagsasaayos at paghahanda ng Diyos, huminto sa paglaban sa kapalaran at mabuhay sa ilalim ng pangangalaga, proteksyon at paggabay ng Diyos. Sa ibang salita, ang pagtanggap sa kapalaran ay hindi katulad ng pagpapasakop sa kataas-taasang kapangyarihan ng lumikha. Ang paniniwala sa kapalaran ay hindi nangangahulugang tinatanggap, kinikilala at nalalaman ng isang tao ang kataas-taasang kapangyarihan ng lumikha.
Ang paniniwala sa kapalaran ay pagkilala lamang sa katotohanan nito at sa panlabas na pagpapamalas nito. Iba ito sa pagkakaalam kung paano pinamamahalaan ng lumikha ang kapalaran ng sangkatauhan mula sa pagkilala na ang lumikha ang pinagmumulan ng pamamahala sa lahat ng kapalaran ng lahat ng bagay. At tiyak na malayo sa pagpapasailalim sa mga pagsasaayos at paghahanda ng lumikha para sa kapalaran ng sangkatauhan. Kung ang isang tao ay naniniwala lamang sa kapalaran, kahit na matindi ang paniniwala niya dito, ngunit hindi nalalaman, nakikilala, nagpapasailalim at tinatanggap ang kataas-taasang kapangyarihan ng lumikha sa kapalaran ng sangkatauhan, kung gayon, ang buhay niya ay magiging isang trahedya, isang buhay na isinasabuhay ng walang saysay, isang kahungkagan. Siya ay hindi pa rin mapapasailalim sa pangingibabaw ng lumikha upang maging isang nilikhang tao sa pinakatotoong kahulugan ng parirala at tamasahin ang pagsang-ayon ng lumikha. Ang isang tao na tunay na nakakatalos at nakakaranas sa kataas-taasang kapangyarihan ng lumikha ay dapat aktibo, hindi walang kibo o nasa kawalang kakayahang kalagayan. Kahit na tinatanggap ng taong ito na ang lahat ng bagay ay itinadhana, siya ay dapat magtaglay ng isang tumpak na kahulugan ng buhay at kapalaran, na ang bawat buhay ay nasa ilalim ng kataas-taasang kapangyarihan ng lumikha. Kapag nililingon ng isang tao ang daan na kanyang tinahak, kapag ginugunita niya ang bawat yugto ng kanyang paglalakbay, makikita niya na sa bawat hakbang, nakakapagod man o magaan ang kanyang paglalakbay, ang Diyos ay gumagabay sa landas ng isang tao at pinaplano ito. Ang maingat na mga pagsasaayos ng Diyos, ang kanyang maingat na pagpaplano, ang umakay sa tao nang hindi niya nalalaman tungo sa ngayon.
Ang tanggapin ang kataas-taasang kapangyarihan ng lumikha at tanggapin ang kanyang pagliligtas, anong dakilang kayamanan iyon? Kapag negatibo ang saloobin ng isang tao sa kapalaran, pinapatunayan nito na siya ay tumututol sa lahat ng bagay na isinaayos ng Diyos para sa kanya, na siya ay walang nagpapasakop na saloobin. Kapag ang saloobin ng isang tao sa kataas-taasang kapangyarihan ng Diyos sa kapalaran ng tao ay positibo, kapag nagbalik tanaw siya sa sarili niyang paglalakbay, kapag tunay niyang nauunawaan ang kataas-taasang kapangyarihan ng Diyos, mas marubdob niyang nanaisin na magpasakop sa lahat ng isinasaayos ng Diyos, magkakaroon ng mas matibay na determinasyon at pagtitiwala na hayaan ang Diyos na isaayos ang kanyang kapalaran at huminto sa pagrerebelde laban sa Diyos. Sapagkat nakikita ng isang tao na kapag hindi niya naiintindihan ang kapalaran, kapag hindi niya nauunawaan ang kataas-taasang kapangyarihan ng Diyos, kapag nangangapa siya ng pasulong ng kusang loob, pasuray-suray at pagiray-giray sa kalituhan, ang paglalakbay ay napakahirap at masyadong nakakasakit ng damdamin. Kaya kapag nakikilala ng mga tao ang kataas-taasang kapangyarihan ng Diyos sa kapalaran ng tao, pinipili ng matatalino na alamin at tanggapin ito na magpaalam sa masasakit na araw nang sinubukan nilang magtatag ng isang mabuting buhay sa sarili nilang mga kamay, na tigilan ang pakikipagbuno laban sa kapalaran at ang paghahangad ng kanilang tinatawag na mga layunin sa buhay sa sarili nilang kaparaanan. Kapag walang Diyos ang isang tao, kapag hindi niya siya nakikita, kapag hindi niya malinaw na nakikilala ang kataas-taasang kapangyarihan ng Diyos, ang bawat araw ay walang kabuluhan, walang halaga, kahabag-habag. Saan man naroroon ang isang tao, anuman ang trabaho niya, ang paraan ng paghahanap buhay niya at ang pagsisikap niya sa sariling mga layunin ay nagdadala lamang sa kanya ng walang katapusang sakit sa damdamin at di maibsang pagdurusa hanggang sa hindi na siya makalingon sa nakaraan.
Sa pamamagitan lamang ng pagtanggap ng isang tao sa kataas-taasang kapangyarihan ng lumikha, pagpapasailalim sa kanyang mga pagsasaayos at paghahanda, at paghahanap sa tunay na buhay ng tao siya, unti-unting makakalaya mula sa lahat ng sakit ng damdamin at pagdurusa at maiibsan ang lahat ng kahungkagan sa buhay.